Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kaibigan at mga supporters. Salamat po sa inyong pagpalo at sa inyong panonood. Ngayon po, ang gagawin ko po ay magdi-deworm ako sa aking alagang kambing. Yung toro ko, uh, pupurgahin ko ngayon at ipapakita ko sa inyo kung ano at paano ko siya ipupurga kasi po masyadong malaki eh. Kaya tuturo ko sa inyo kung paano siya purgahin na tayo lang mag-isa, na hindi tayo mahihirapan at kayang-kaya nating purgahin kahit kaano man siya kalaki ang ating alaga. So, let's go! Ito, unang-una, mayroon, dapat mayroon kayong ganito. Ito kasi ang gamit ko. Ayan. Pero kung wala kang ganito, pwede naman yung mga sirens na five milliliters, four milliliters. Huhugasan ko muna ng alcohol yung loob para iwas bakterya. Ayan. Tapos lag lagyan natin ng pangpurga. Ang ginagamit ko po ay Albendazole. Nahingi ko po ito sa D E. Kaya nilipat dito sa bottle ng Coca-Cola. Pero ano po ito? Albendazole po ito. Kasi yung estimate ko yung turo ko nasa mga sixty kilos. Kaya pinapainom ko siya ng mga apat na M L. Dahil nasa mga sixty kilos siya. So, ayan. Ito na. Pwede na to. Ngayon, nandito na tayo sa kulungan. Andyan sila sa loob.
Ayun, dali. Ganun lang kadali mga kapatid eh. Sa ngayon ay dalawa po ang pupurgahin natin. Mag-deworm tayo ng dalawa kambing alaga. Ito, pakikita ko sa inyo. Okay na po. Maraming salamat. Ang sa akin po ay every month po akong nagdi-deworm or buwan-buwan po akong nagpupurga para po yung mga bulate nila ay <clears throat> mawawala. At dahil po araw-araw ko pong pinapastol ang alaga ko, kaya need ko talagang mag-deworm every every month. Kaya yun lang po. Marami pong salamat sa inyong suporta at pag-subscribe at pag-like. Kung hindi po uh, mabigat sa inyo, baka pwede pong i-share ninyo upang madagdagan po ang ating uh, mga viewers. At tulong na rin po dahil nagsisimula pa po ako sa kambing, baka uh, may iba kayong paraan at i-share ninyo sa akin. Mag-comments lang po kayo. Lagay niyo sa comment section. Kaya titingnan ko po, baka marami, mas marami kayong alam kaysa sa akin kasi po bago pa lang po ako. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.